So guys, may nakita na naman akong cake sa internet. So ginaya ko na naman. Ayan, ito lang. Lagyan lang natin ng gatas na may asukal, konti. Sige. Tamang kalahati lang dito ah. At ito naman yung custard na ginawa ko, guys. Doon din galing sa YouTube. So, ilagay natin yan dito. Hatiin natin yan. So, titingnan natin kung masarap na talaga to, guys. Titikman din natin to mamaya. So, ano lang natin yan dyan. So, ito na yung kalahati niya. Ilagay na natin yan dito. Oh, yes! So, ayan. Yung ating cake. Ayan, guys, oh. Diba? So, mamaya, hihiwain natin to. So, sina madam talaga ang aking mga judger nito mamaya. Tingnan natin.